Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! For today's video, pag-uusapan natin kung anong oras gumigising ang mga domestic helper dito sa Hong Kong. Gumawa ako ng listahan, guys. So, nandito siya. Chinat ko yung aking mga Dabarkads dito sa Hong Kong. At tinanong ko sila kung anong oras ba sila gumigising sa umaga. And then, ang reply nila, bakit? Then, sabi ko sa kanila, gagawa lang ako ng content para makapag-share sa inyo. Kaya ito, may mga reply sila sa akin. Ganoon naman ang mga yan kapag tinatanong ko, ang sagot agad nila, bakit? So, humihingi tayo ng permission sa kanila. Sabi ko, gagawa ako ng content para kahit papano, makapag-share ako sa inyo. Okay? So, umpisahan natin kay Sister Loreline. Sabi ni Sister Loreline, gumigising daw siya ng 5 a.m., pero yung start ng work niya ay 7:30. Then, si Jinky, sabi niya, gumigising siya ng 8 a.m. kasi magigising yung alaga ko. So, depende nga sa employer nyo, employer nyo yung magsiset ng gising nyo. Karamihan, ha? Kasi ako, employer ko din yung nagset ng gising ko sa umaga. Ayaw nila ng maiistorbo kasi pag gumising daw siya ng maaga si Jinky, magigising din yung alaga niya. So, napakaaga. Sabi naman ni Sister Rosalie, 6:30 siya gumigising. Dapat 7 a.m. nakaligo na daw siya. Then, sabi ni Jocelyn, 6:40 kasi maliligo pa ako. Then, ayun nga, umaga sila naliligo. Si Sister Vivian, gumigising din ng 6:40. Siguro ito si Sister Vivian, ano lang, toothbrush lang, then hilamos. Kasi sa gabi to naliligo eh, parehas kami nito. Si Tin ay gumigising ng 6:30 a.m. 6:30 a.m., meron siyang alaga, parehas kami ni Sister. Ni Tin, meron din siyang newborn. Gumigising siya ng 6:30, pero ang sabi daw ng employer niya kahit 7 a.m. Pero mas pinili niya daw yung 6:30 para mas maaga siyang makaumpisa ng trabaho, maaga din siyang matatapos. So, depende nga sa employer niyo. Kasi ayaw nilang maiingayan sila, magigising sila eh. Ito naman si Abigail, gumigising siya ng 6:30 kapag may pasok daw yung kanyang mga alaga. Pero kapag walang pasok yung kanyang mga alaga, 7:30 daw siya gumigising. Ito naman si Arlene, gumigising siya ng 7:20. Ito si Sister Eileen, gumigising ng 6:30. Karamihan dito, mga 6:30. Si Rina, 7 a.m. So, nandito lang din to guys sa Lohas Park, tong mga to. Mga friend. Si Sister Lowin, 6 a.m. siya gumigising. Kasi dalawa alaga nito eh. Mga estudyante na din, kaya siguro 6 a.m. Si Ate Mayet ay 6:30 or 7 a.m. And ako guys, gumigising ako ng 7 a.m. kasi yun din yung sabi ng aking employer. Gumising ako ng 7 a.m. Pero kapag maagang gumising si baby, syempre gigising ka rin ng maaga. Kapag lang. Pero ngayon, 7 a.m. pa rin ako gumigising guys. Pag pumatak ng 7 a.m., mag-a-alarm na yan. Then, toothbrush, toothbrush, toothbrush lang kasi sa gabi naman ako naliligo. Okay, so ayan. Alam nyo na guys kung anong oras gumigising ang mga kapwa natin domestic helper dito sa Hong Kong. Binigyan ko lang kayo ng idea guys para kapag nandito na kayo, alam nyo kung anong oras kayo pwede gumising. Pero more on dito, depende sa employer nyo kung anong oras nila sasabihin yung oras ng gising mo. Kasi sila, ayaw nilang maiistorbo yung pagtulog nila. Siyempre, mag-a-alarm ka, maririnig dun sa kanilang kwarto. Dito kasi sa amin guys, rinigan masyado yung <clears throat> mga boses. Kahit yung employer ko, rinig na rinig ko yung usapan nila sa kwarto nila. Kasi kwarto nila, then pagitan may CR, then kwarto ko na. Pero rinig na rinig pa din. Kaya ako, pag may kausap ako sa phone ko, mahina lang yung boses ko kasi alam ko na <clears throat> maririnig din nila. Kaya ayaw nila ng masyadong maingay. Okay? So, ayan. Dito guys, more on 6:30. Pinakamaaga na yung 5 a.m. Pero, start pa rin siya ng 7:30 ng work. So, depende pa sa'yo kung ano oras ka gigising. Depende na lang sa alarm mo kung ano oras mo gustong mag-alarm. Pero karamihan, ang start ng work dito ay 7 a.m.
Okay, so ayan, alam nyo na guys, nabigyan ko na kayo ng idea kung anong oras nga ba gumigising yung mga kapwa natin domestic helper dito sa Hong Kong. So, sana may nakuha kayong idea para dun sa mga first timer na gustong mag-apply dito sa Hong Kong. Alam nyo na kung anong oras kayo pwede gumising. Maigi-igi na to guys, kasi dyan sa atin, mga katulong, maagang gumigising. Minsan nga siguro mga alas 4 pa dahil madami nang gagawin. So, dito naman sa Hong Kong, medyo late ng konti kasi nga ayaw nila ng maingay. Okay, so thank you po sa lahat ng subscriber ko guys. Dumadami na tayo. Sana suportahan niyo po yung aking YouTube channel para tuloy-tuloy na tayo guys. So, ginaganahan na tayo mag-vlog and mag-share ng mga information based sa experience natin dito sa Hong Kong, okay? So, thank you so much for watching guys. Please like and support my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you! Bye-bye!